Hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 25 ng Agosto 2025 anyo. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:40 ng umaga, araw po ngayon ng Lunes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa sigalot kay VICO SOTTO at saka kay KORINA SANCHEZ at saka kay Julius Babao. Ang title ko po ngayon ay Sigalot ni VICO SOTTO at KORINA SANCHEZ, dapat bang dalhin sa korte? Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Para sa akin ay hindi na kailangan dalhin o dapat hindi nila dalhin dyan sa korte. Opo. At nagpapasalamat po ako dahil mayroong ganitong usapin. Opo. Nagpapasalamat ako dahil mabibigyan ko ng diin. Bakit hindi dapat dalhin sa korte? Opo. O kaya ay kasi ginamit ko na po ito doon sa impeachment trial ni Sara na hinahamon ni Chiz Escudero, hinahamon niya ang mga tao na kung may mali kami, ang sabi ni Chiz Escudero, dalhin niyo sa korte. Ayan po, sinagutan ko po yan. Kako kuwan lang yan. Pinaliwanag ko doon na kuwan siya, yung may nanluloko sa kanya, he is being deceived. Yan po ano, kay Chiz Escudero, he is being deceived. Yan po ano, hindi ko naman sinabi na nababaliw siya. O <laughs> hinahamon niya mga taong bayan na kung may mali sa ginagawa namin, ay talagang mali naman ang ginagawa nila eh. Kasi nga yung word na forthwith, ayaw nilang ipatupad. May nakasulat sa saligang batas na forthwith, ayaw nilang gawin. O, at ang sabi pa ay hinahamon pa ang mga taong nadalhin sa korte. At mayroong nga nagdala. Although na hindi sila ang nagdala, ang nagdala pala ay mga attorney ni Sara. O ayun eh, hindi ba? Pero pinaliwanag ko dun Doon sa usapin na yon na hindi pwedeng dalhin sa korte yan. Opo, <laughs> hindi pwede. Kaya lang, kakaunti siguro ang naniwala. Pero ngayon, napakaganda po ng topic natin ngayon. No? Ito ang sigalot patungkol kay VICO SOTTO at saka kay KORINA SANCHEZ. Dapat bang dalhin sa korte? Ay hindi na po. Oh, at yan ang papatunayan ko ngayon. Gagamitin ko po ang Biblia. Ay, bakit wala yung kwan? Hindi ko nasulat yung kwan. First Corinthians po ito. Isulat ko lang ha, 1 Corinthians chapter 6 verse 1 to 7. Verse 6, 1 to 7. Ayan po ano. Kung gusto nyo po na basahin sa ibang version, ito New International Version po ito para mas madali nating maintindihan. Ito po ano, babasahin ko lang po ano. If any of you has a dispute with another or with one another, si Paul po ang sumulat nito ano, at ang Biblia po, halos lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay, mayroong advice ang Bible o may kwento na dyan. Ano? May kwento na po dyan na mayroon na siyang advice ang Biblia po. If any of you has a dispute with one another, ito po, tinutukoy dito ang mananampalataya o kaparehas na Kristiyano o yung iisa ang pananampalataya. O ay Kristiyano din naman, hindi ba? Ngayon, maaring hindi sila parehas ng level ng pananampalataya, yung level of faith, hindi parehas yan. O, pero parehas silang Kristiyano. Do you dare to take it before the ungodly for judgment instead of before the Lord's people? Ayan po, ano? Sinasabi ni Paul, ungodly eh, yung mga kwan eh, mga hurado eh, o mga mahistrado eh. Diretsahan na po, ano, eh, kasi hindi naman pwedeng itago yan eh.
Halos lahat na ng tao nagtataka dyan sa Korte Suprema, hindi ba? Nagtataka na eh, bakit diniklara nila na unconstitutional yung impeachment ni Sara? Bakit diniklara nila? At ngayon hindi nila maipaliwanag. Kung hindi nila maipaliwanag yan, kung hindi maipaliwanag ng Korte Suprema, bakit diniklara nila na unconstitutional yung impeachment ni Sara, ay mawawala ng tiwala. Kaya nga ito, ungodly ang tawag dito. Yung mga judges o yung mga korte ungodly. <clears throat> Ang tinatanong ni Paul dito, do you dare to take it before the ungodly for judgment instead of before the Lord's people? Ang gusto ni Paul dito, dalhin sa pastor o dalhin sa mga elder. Or do you not know that the Lord's people will judge the world? And if you are to judge the world, are you not competent to judge tribal cases? Oh, maliliit lang na kaso yan. Wala na bang patayan dyan? Oh, wala na bang ibibilanggo dyan sa impeachment trial eh. Oh. At ito rin, maliit lang na kaso ito. Wala namang namatay dyan eh. Wala namang, naku po, bakit dadalhin pa sa korte? Tribal cases nga eh, ang tawag eh, o small cases. Oh, bakit dadalhin doon? Sabi ni Paul. Oh, dalhin nyo sa Lord's people o doon sa mga pastor o mga elder. O tagapamayapa, hindi ba? O, mayroon tayo <laughs> nga eh. Sa baryo mayroon eh. Yung tatay ko naging hukom tagapamayapa eh sa baryo. O, ay, ituloy po natin ano. And you are to judge, and if you are to judge the world, are you not competent to judge tribal cases? O, ayan nga, hindi ba? O, sinasabi ni Paul dito, the Lord's people will judge the world. Opo, yung taong ligtas po, sa katapusan po ng lahat o sa wakas ng panahon o sa paghuhukom, yung tao po ligtas, tatayo yan. Tatayo din yung mga taong hindi ligtas, pero hiwalay na sila yan. Nasa kanan ng Diyos ang mga taong ligtas. Nasa kaliwa naman ng Diyos ang mga taong hindi ligtas. Hiwalay na po yan. At tatayo po na judges ang mga taong ligtas. Opo. O kaya tatayo sila na prosecutor. O kaya ay tatayo sila na witness. Yan po ang nakasulat sa Biblia.
Do not think that I accuse you to the Father, sabi po ni Jesus Christ. It is Moses who will accuse you. O ayan, hindi ba? It is Moses who will accuse you to whom you set your trust. O, naniniwala kayo sa batas? O, gusto nyong ipatupad ang batas? O, ay sige, ay doon kayo huhukuman. O, ayaw nyo ng faith? O, doon kayo huhukuman sa batas. Kaya nga hindi po tatanggalin ang batas eh. Kasi mayroong mga tao, gusto raw nilang sundin ang batas. Gusto raw nilang ipatupad ang batas. Pero kung susuriin nyo po talaga, pag sila ang nasa kuan, ayaw nila ang batas. O, ganun po eh. O kaya nagagamit nila ang batas, ganun sa ginawa nila kay De Lima, ibinilanggo nila si De Lima na walang dahilan. Ayan po, nagagamit ang batas. O, pang-oppress. Or do you not know that we will judge angels, how much more the things of this life? Opo, pati yung mga fallen angels, huhukuman po yan ng taong ligtas sa wakas ng panahon. Huhukuman po sila. O, pati yung mga fallen angels po ito, no? Yung mga naligaw. Opo. Ay kasi nga, sila ang nagsulsul dyan eh. Yung fallen angels, sila ang nagsusulsul sa mga tao. Sige, magpayaman ka. Hindi ba? Magpayaman ka para maging makapangyarihan ka. Sila po ang nagsusulsul dyan. Samantalang ang salita ni Jesus Christ ay, do not, sabi niya, do not lay up for yourselves treasures on earth. Hindi ba? Pero yung demonyo po o yung fallen angels, ang sinasabi dito sa mga politiko, ang sinasabi dito sa mga public works minister siguro yan o mga district engineer, sige, magpayaman ka. O, yan ang sinasabi. Yan ang ibinubulong. Kaya huhukuman sila <laughs> yan. Huhukuman po sila. Fair po ang Panginoon, ano? Fair. O. Or do you not know that we will judge angels, how much more the things of this life? Napakasimple lang yan eh, hindi ba? Libel case, ay wari. <laughs> Ano, wala namang pinatay dyan. Anong ikakatakot mo dyan? Wala ka namang kayamanan na ninakaw dyan. Libel lang po yan. Dito nga sa Amerika, wala na yan atay. Therefore, if you have dispute about such matters, do you ask for a ruling from those whose way of life is scorned in the church? Ayan, inulit na naman. Inulit na naman na yung mga judges ay Pinipintasan na nga yan eh, hindi ba? Pinipintasan na po yan eh. Sa totoo lang, lahat ng tao, alam yan, hindi ba? Yung mga judges natin, yung mga, ang tawag natin dyan ay mga gods of Padre Faura, pinipintasan na po yan eh. Oh. Hindi ba? Sa totoo lang, walang kwan ano, walang daya. Oh, pinipintasan na po yan eh. Bakit po dadalhin doon? Ang sabi ni Paul, most scorned by the church. Bakit haharap ka doon? Bakit gusto mong ipresenta doon ang kaso? Oh, I say this to your shame. I say this to shame you. Sabi ni Paul, ano, ay ibang version kasi ito, hindi ko kabisado, ano. It is possible that there is nobody among you wise enough to judge a dispute between believers. Oh, magkasundo kayo. Yun ang sinasabi ni Paul dito. Magkasundo kayo. Napakaliit na bagay yan, sabi ni Paul. Oh. But instead, one brother takes another to court, and this is in front of unbelievers. Ayan, inulit na naman eh. Haharap kayo para hukuman kayo sa isang tao na less respected by the church. Oh, haharap kayo doon? <laughs> Hindi ba? Mag-isip kayo ah. Ako wala po akong kinakampihan dito, ano? Kasi nga hindi ko naman iniintindihan ganyan mga issue eh. Hindi ko pinag-aaralan yan, kaya hindi ako magja-judge sino ang tama sa kanila. Wala akong <laughs> alam eh. Hindi ko sinusubaybayan ang ganyan mga buhay. Opo, busy po ako, very busy po ako, ano, sa trabaho, sa pag-aral ng salita ng Panginoon. O, diyan po ako nabibisi. Hindi po ako tumitingin diyan sa ganitong mga balita. Kaya hindi ko sila ma-judge yan. Ang nilalakad ko po dito, huwag silang pupunta sa korte. Ngayon, and this in front of unbeliever, ayan ang tawag ni Paul, hindi ba? Doon sa mga judges, hindi ba? 2,000 years ago pa yan. Alam na yan. O, hindi ba? Alam na po yan eh. Na may kapangyarihan ang judge na ibilanggo ka o ipalayain ka o ikulong kuwan ka, sa bagay, wala nang death sentence ngayon, no? O patayin ka. Kaya nga, tinawag po sila ng Gods of Padre Faura yan eh. Pero actually yan, ang tumawag sa kanila na tinawag silang Diyos ay ang Diyos mismo. Kasi nga, Kahit anong sabihin nila, matutupad. Ganun po yan. Or, although na ang king, ganun din ano, yung hari. Pero halos magkasabay po yan eh. Kung hari ka, ikaw na rin ang judge eh. O kaya umaakto kang judge. O kaya yung judge umaakto na rin na parang hari. Noon ha, pero ngayon bihira na ang kaharian po eh. Pero sinabihan po sila ng Panginoon, ng Diyos mismo, you are gods. Oh. Sinabihan sila. At hindi ako maniwala dyan, pero sinabi ni Jesus Christ ay. Ha? Sinabi ni Jesus Christ, hindi ko maintindihan noon. Sa Mateo ata yan, sinabi ni Jesus Christ. Ay hindi ko iniintindi, pero sinabi niya eh. Ha? Kasi sinasabihan si Jesus Christ na mapagbalat kayo ka. Sabing ganun. Inaari mo na ikaw ang Diyos o ikaw ay anak ng Diyos. Kasi sinabi ni Jesus Christ, siya ang anak ng Diyos. Galing sa Diyos. Isinugo siya ng Diyos. O, ngayon, ang sabi ng mga tao, mapagbalat kayo ka. Sabi ganun. O, ay sinagutan niya. Ay bakit nagagalit kayo kanya kung tawagin ko ang aking sarili na anak ng Diyos? Ha? Eh kayo, sabi niya eh, yun, ang kausap niya dito mga judges. O, ay kayo, ha? Hindi ba tinawag kayo ng Diyos na kayo ay Diyos? O, tinawag kayo, sabi niya, na kayo ay Diyos. O, kasi nga, kung sinabi nila patayin, patayin eh. O, kung sinabi nila palayain, palayain. Kung sinabi nila na ibilanggo, ibilanggo. Para silang Diyos. Ha? Sinabi ng Diyos na kayo ay Diyos. Oh, ang sabi ni Jesus Christ, God called you gods. Oh, and the scripture cannot be broken. Bakit magagalit kayo kanya kung tatawagin ko ang sarili ko na ako ay anak ng Diyos? Oh, hindi nila masagutan eh, kasi naka-record po sa Old Testament. Oh, ituloy po natin ano, the very fact that you have lawsuit among you, ayan nga, hindi ba? Sa iba po ang nakasulat, the moment you present yourself to them, or the moment you go there, saan po? Sa korte. Oh, yan po ang sinabi ni Paul, the moment you go there, pero dito, the very fact.
That you have lawsuit among you means you have been completely defeated. Defeated na po kayo. Kasi nga yung magja-judge sa inyo eh, kwan na eh, questionable character na po yan eh. Hindi ba? Nababayaran ba? Ay, ang dami po nagsasabi po eh. Lalo na ngayon, yung ayaw ipaliwanag ni Leonen kung bakit diniklara niya na gano'n, na unconstitutional ang impeachment ni Sara. Hanggang ngayon, hindi niya maipaliwanag. At di iisipin ng mga tao, hindi mo maalis sa kaisipan ng mga tao na nababayaran siya o binayaran siya. Hindi ba? Ayaw niyang ipaliwanag. Dapat kung ayaw niyang ipaliwanag, kumuha siya ng isang speaker o spokesman, hindi ba? Kumuha siya, bayaran niya. Oh, yun ang magsasalita. Oh, nang kahit ano-ano, kahit kasinungalingan, sige, magsabi na. Oh, babayaran niya eh, hindi ba? Spokesman, bakit hindi siya kumukuha ng spokesman? Oh, ayaw niyang ipaliwanag kasi nga, ayan. Oh, hindi ba? The moment you go there, oh, ayan, talo na kayo. At yan lang nga ang nangyayari ngayon kay Chiz Escudero. Hindi ba? Ay hindi na natin alam saan aabot itong kaguluhan eh. Kasi nakasulat po, sa Biblia po, nakasulat, ang hindi pagsunod sa batas ay kasalanan. At ang kasalanan ay nagdudulot po ng kaguluhan. Ayan po, hindi ba ayaw nilang ipatupad eh? Ay ngayon, sila ngayon ang sinisita ng mga tao. Si Joel Villanueva, hindi ba? Oh. At ito nga, umaabot na dito kay KORINA SANCHEZ. Wala po akong pinapanigan dyan. Ang sinasabi ko lang po, huwag nyo nang palakihin ang isyo. Walang kwentang isyo yan. <laughs> Wala. Why not rather be wrong? Why not rather be cheated? Yan po ang payo ni Paul. Oo nga naman, kung maliit lang naman na bagay, hindi ba? O, pinagsabihan ka lang na, ako, kahit na pagsabihan mo ako ng walang hiya, walang problema sa akin. Walang hiya ka, ganun. Hindi ko iintindihin yan. Opo. Ang iintindihin ko kung sinaktan mo ako, yung physically. Oh, pero yung mga ganyan, mga pasaring lang <laughs> naman yan, hindi ba? Oh, Hebrew 12:14 po, ano? Make every effort to live in peace with anyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Ayan po, ano? Ay New International <laughs> Version po ito. Hindi ko kabisado ito, pero ganito po ang kabisado ko.
Pursue peace to everyone and holiness, without which, yun nga, yung holiness, ano, without which no one will see the Lord. Yan po ang nakasulat. No one will see the Lord. Kung ang dami mong kalaban, kung <laughs> ang dami mong dinidemanda, ay you cannot see the Lord. At kung hindi mo nakikita ang Panginoon, in doubt ako kung save ka. Kasi nga, yung nakikita mo o nababanaag mo ang Panginoon o parang naandyan lang siya sa tabi mo, lalo na yung Holy Spirit, ginagabayan ka, ay parati kang peace of mind eh. Ganyan po. Pero kung maliliit na bagay yan eh, tribal case nga lang yan eh, o small case lang yan eh, dadalhin nyo sa korte, ay wala yan, hindi ba? O, baka kung saan aabot yan, ay mawasak pa ang karir nyo o mawasak pa ang gobyerno. At yan na nga ang nangyayari ngayon eh. Yung hindi na natin alam, baka mabuwag ang Senado eh, o magka-civil war eh. Dahil lang sa isang salita na hindi sinunod, yung forthwith. Ayan po. Kasi nga ang sabi ni Escudero noon, dalhin nyo sa korte. Oh. At yun naman ang ginawa ng mga attorney ni Sara. Oh. Ay ngayon, saan na umabot ngayon yan? Ay ito na, si Joel Villanueva. Hindi ba? Oh. Ayan na. Sila na ngayon ang nasasalang kasi nga ay 12 billion po pala ang nakuha niya eh. Oh, what is 12 billion dun sa 125 billion? Ha? Billion yung isa. Oh, 142 billion po ang insertion noong 2025 budget na ginawa ni Escudero at ang 12 billion ay naibigay dito kay sa kwan ni pangangalaga ni Joel Villanueva. Ay ayan na. Hindi ba? At ngayon nga ay ito umaabot na dito sa sigalot ni KORINA SANCHEZ at saka ni VICO SOTTO. Oh, at yan po ang advice ko, ano, huwag nang dalhin sa korte yan. Opo. Wala akong pinapanigan at ito nga, wala naman akong balita dyan sa kanila, hindi ko nga binabasa yan. Hindi po ako nakikinig sa ganyan. Opo. Ang pinakikinggan ko lang po, yung tinitingnan ko, yung mga gawa. Kasi kung mga patutsada lang ng ganyan, wala yan eh.
At kung itutuloy-tuloy nila yan, ang masasabi ko lang dyan, kung sino ang nagsasabi ng totoo, kung sino ang totoo, yun ang magwawagi sa bandang huli. Yan po, ano? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano? At dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay may nakuha tayong wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.